Sa panahon ngayon, madali nang makahanap ng inyong the one sa social media. Pero ang sixty-nine anyos na si Baba, hindi niya tunay na pangalan. Imbes na pag-ibig ang mahanap, konsumisyon lang ang napala. Ang kanyang isang milyong piso kasi naglaho na parang bula. Ayon kay Baba, nagsimula ito nang makatanggap siya ng isang mensahe ngayong taon mula sa isang babae na nagpakilalang sundalo mula sa bansang Yemen.
Kasi hindi ko naman pinapansin nung umpisa, oh. Parang nag-friend siya muna. Tapos nag, ang dami niyang sinasabi, ganyan, ganyan. Tapos pati yung biodata niya nandyan, pati family background. Uh, <clears throat> sabi niya na uh, patay daw yung parents niya, patay yung asawa niya. Meron siyang daughter. Ayan. Single parent siya.
Nung una, abot langit ang tuwa nito lalo pat nagkakamabutihan na sila. Pero nagtaka ang ilang kapamilya nito nang hingan na siya ng pera. Sa kabila ng mga babala ng kanyang pamilya, hindi pa rin ito nakinig. Ito'y dahil pinangakuan siya ng babae ng isang package na naglalaman ng dalawang milyong dolyar at mga alahas. Dahil dito, ginanaan pa siyang magpadala ng pera hanggang sa umabot na ito ng isang milyong piso.
Parang gusto niya makipag uh, have, have a relationship with me.
Pero nang tanungin na ni Baba kung nasaan ang pinangakong package sa kanya, hiningan pa ulit siya ng pera at dito niya napagtanto na scam na pala siya.
Talaga na-stress ako uh, all throughout. I was so stressed. Siyempre, I have to pay the bills of the hospital. Siyempre, kung minsan, yung mga caregiver, binabayaran ko pa yan. <clears throat> I always spend uh, two thousand every day for the uh, caregivers. Meron pa sa bahay. Ayan. Na iniisip ko paano makakakuha ng pera.
Isa lamang si Baba sa mga Pilipinong patuloy pa rin nabibiktima ng tinatawag na love at package scam. Ang modus na ito matagal na ring binabantayan ng Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera. Mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, umabot na sa dalawamput isang kaso ng package scam at walong love scam ang kanilang naitala.
Foreigner, kachat nila is pretending na foreigner. Tapos mag-umpisa ng friend-friend muna hanggang nagka-relasyon. Maya-maya, ah, humihingi na ng tulong yung yung foreigner daw na magkaka, mag, ah, kakaroon siya ng business dito, which is parang aabunuhan muna ni victim. Yung iba naman, yung isa, yan yung nagpo-full na sa package.
Ayon sa Security and Exchange Commission at R A C U, madalas mabiktima ng ganitong mga modus ang mga matatanda.
Kasi parang ito na lang yung naghahanap sila ng ano, pastime nila. Wala, wala siya lang masyado ginagawa. Naka-on, uh, more on sa online sila. Kaya sila po yung mostly na nabibiktima.
Sadly, we have um, a high number of senior citizens na, yun nga, parang yung kwento mo kanina, because um, also, hindi man sila techie, yung iba, hindi man techie, they also know how to be, um, uh, how to, how to browse pages, how to read ads, and uh, sadly, yung mga, syempre, meron tayong mga retirees or income earners pa.
Ang kaso ni Baba ay dinulog na niya sa Regional Anti-Cybercrime Unit para masimulan ng malalimang investigasyon. Payo naman ng P N P sa publiko,
Huwag po tayong mag-entertain pagdating po sa mga ganito online. Siguro okay lang po sa la- lab maging magkaroon ka ng ka-chat. Pero hindi yung aabot na kailangan na ikaw yung magpadala, magpadala ng pera.
dagdag pa ng ahensya na kilalaning mabuti ang mga taong nakakasalamuha sa social media. At baka sa susunod, ikaw na pala ang na-fall sa kanilang patibong. Randall Rico, R N G News.